Pag nagmamature tayo, parang nauobliga tayong kalimutan yung pagiging bata eh. Mas lumalaki daw tayo, mas lumalaki yung mga problema, mas lumalaki yung uh, responsibilidad. At pag nangyari yon, ang dami ng mga bagay na lumalagpas lang sa atin. Nung mga bata pa tayo, wala tayong pinapalagpas eh. Kaya parang haba ng araw, di ba? Parang lahat ng bagay big deal sa atin. Naalala mo pa ba nung uh, una kang nakakita ng rainbow? Wow! Eh yung bago sumara yung ref, namamatay yung ilaw. Wow! Naalala mo ba nung una kang maligo sa ulan? Nung una kang nakatikim ng chocolate? Yung nakahiga ka tapos nakatingin ka sa kisame na may water stain tapos parang kung ano-ano yung nakikita mo. Naalala mo nung una kang nakainom ng Coke? Sa maniwala kahit sa hindi, ang dami pa rin mga ganun sa paligid natin. Mga bagay na hindi pa natin alam. Pero dahil mayayabang na yung mga mature na mga sarili natin, <laughs> hindi na natin ini-enjoy yung kababawan. May mga nagsasabing matanda na tayo kaya hindi na tayo naglalaro. Pero ang totoo, hindi na tayo naglalaro kaya tayo tumatanda. Sana huwag niyong hayaang mawala yung inner child ninyo. Huwag tayong maging isip bata. Dapat pusong bata. Para kahit gaano kaliit, kahit gaano kababaw, kahit gaano kawalang kwenta sa iba, ang importante, makahanap tayo ng dahilan para maging masaya.